fourteen years. Talagang biyaya. Ah, talagang ano, kumbaga, ah, sabi ko nga, nung nag-aaral ako, ang ginawa ko lang, nag-aral, pag may bagsak, balik, aral ulit. Sa awa ng Diyos, nakagraduate. Nagtrabaho, sinipagan trabaho, seryoso. Hindi ko pangarap na, hindi ko alam, sa biyaya ng Diyos, ganito mangyayari. Pero mabait siya. Sabi nga ni Father kanina eh, talagang Diyos ang nagpo-provide kasi kahit gaano natin kasipag, gaano tayo kagaling, wala yan. Kumbaga Diyos ang nagbibigay lahat nito. Salamat sa Jeppaman Family. Itong masasabi ko lang, tayo para tayong magkakapatid dito. Isang kumpanya, isang organisasyon, lahat tayo magmahalan dito. Minsan lang, may na-experience ako, hindi ko lang alam kung ilang araw na o ilang buwan nakaraan. May dalawang tao nang nag-away yata yun. Parang sinabi sa akin ng mga tropa, nag-away. Sabi ko, ah, kausapin mo Richard kung sino yung nag-away, pagbatiin mo, pag-ayusin mo, kasi hindi po pwede. Okay? Pag nag-away na, parang, parang sa pamilya, di ba? Pag nag-away, dapat may mag-settle. Hindi pwede yung away tuloy-tuloy. Dapat may mamagitan, may mag-ayos. Ganon din dito sa atin, bilang pamilya. Alam ko sa ngayon, may assistance na binibigay ang kumpanya. Pag halimbawa, kung gusto mong bumali ng dalawang libo, tatlong libo, limang libo, kung ilan, pag medyo, ah, ano ron sa kota, kasi ito lang ang pwede mong balihin, pwede yang mangyari na, ewan ko, parang si Rans, naalala ko, nag-garantor yan. Pwede i-garantor ng ibang mga kasamahan para medyo lumaki-laki yung bali, para mabayaran. Okay? Ganun lang tayo, tulong-tulong. Kasi lahat, walang exception sa atin. Lahat tayo nagkakaroon ng problema sa bahay, sa mga mahal sa buhay, lahat tayo nagkakaproblema. Pero at the end of the day, ang pwede ko lang sabihin, yung galit, kung ano man yan, good for twenty-four hours lang. Huwag na niyong palampasin ng twenty-four hours. Kasi pag lumampas ng twenty-four hours, ang mangyayari dyan, alam niyo kung ano?
Yung galit, magkakaugat, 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 magiging puno, magiging puno, magkakabunga. Ano ang mangyayari? May hinanakit kay ganyan, may hinanakit kay ganito. Sa kumpanya, gusto ko lahat tayo magkakapatid, tulong-tulong, sama-sama. Kung ano mang ibigay ng Diyos sa atin, pagsikapan natin, pagyamanin natin yung trabaho natin, i-develop natin. Kung luluobin ng Diyos na maka-abroad kayo, salamat sa Diyos sa inyo. Sana pagbalik nyo, kung sakali, welcome pa rin kayo sa Jeppaman. Kayo ang aming pamilya. Salamat sa inyong lahat. To God be the glory. Amen.